Bago pa man matapos ang taon, sinimulan na ng COMELEC ang paghahanda para sa 2025 national and local elections. Pero taliwas sa inaasahan, isa lang ang lumahok sa bidding para sa Automated Election System. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Bago pa man matapos ang 2023, ang Commission on Elections nagsisimula ng maghanda para sa 2025 national and local elections. Katunayan, nagsagawa na ng bidding para sa bibilhing Automated Election System kanina. Pero taliwas sa inaasahan ng COMELEC na marami ang magsusumite, iisa lang na kumpanya ang sumali sa bidding at ito ay ang Korean company na Miru System Corporation Limited at kasama naman nila sa proposal ang dalawang kumpanya na St. Timothy Construction Corporation at Centerpoint Solutions Technologies Incorporated.
Isa lang po ang nag-submit talaga, yung Miru Systems. Smartmatic attempted to tender their bid kaninang umaga po around 8:20 a.m. But the SBAC Secretariat refused receipt given the decision of the COMELEC en banc dun sa election matter natin.
Sabi ng COMELEC, wala pang naging transaksyon noon ang komisyon sa Miru at ito ang unang beses na lalahok sila sa bidding. Kahit naman lone bidder o nag-iisang kumpanya, hindi naman ibig sabihin ito ay sure win na dahil kakailanganin pang masiguro na makakapasa ang Miru sa hinahanap ng COMELEC na uri ng automated counting machines, mga ballot boxes, mga balota at pati na rin sa pag-iimprenta sa mga election materials. Dapat ring pasok sa budget ng COMELEC na 18.8 billion pesos ang serbisyong gagawin ng nasabing kumpanya.
Kahit po lone bidder ka, you have to undergo the first screening, yung eligibility process. Kailangan maging eligible ka sa lahat ng documents na re-require, hindi lang ng Republic Act 9184, kundi yung mismong bidding documents ng COMELEC. That's the only time after that, after hurdling the eligibility test, tsaka ka pa lang po bubuksan yung financial documents. So hindi po sure win yan.
Samantala, bago naman magsimula ang bidding, sinubukan pa rin ng Smartmatic na magsumite ng kanilang mga dokumento para sa bidding. Pero dahil nga sa resolusyon ng COMELEC en banc na idiskwalipika sila sa lahat ng bidding at procurement process ng COMELEC, ay hindi tinanggap ang kanilang proposal at umupo na lang sila bilang observer. Kalaunan, umuwi at nag-walk out na lang sila. Pero sabi ng COMELEC, maglalabas sila ng resolusyon bakit hindi tinanggap ang proposal ng Smartmatic. Patuloy din silang nakaabang kung maglalabas pa ng temporary restraining order ang Korte Suprema sa desisyon ng en banc dahil sa nakabinbing petisyon ng Smartmatic laban dito.
Yung hindi po tinanggap because of the compliance of the SBAC to the resolution of the Commission en Banc disqualifying Smartmatic. Kung may matatanggap po kami galing sa Korte Suprema, sabi nga po kanina, titignan namin kung ano ang pinag-uutos ng Korte Suprema at kung ano man po yan, susundin ng COMELEC.
Sa ngayon, nairaffle na sa Korte Suprema ang petisyon. Pero sabi naman ni Chief Justice Alexander Gesmundo, sa susunod na taon pa inaasahang diringgin at pag-aaralan ang petisyon. Luisa Erispe para sa Bayan.